Naman mga kabangis at taping na naman tayo dito sa Abot Kamay ang Pangarap. So paano nga pala ako nagsimula? So eto, papakita ko sa inyo kung paano tayo nagsimula. Big Boy Bangis! Let's go!
Oo nga eh, kaya lang nandiyan si Lynette. Hindi daw ako pwede mag kay Annalyn. Oo, pero
So ayun na nga mga kabangis at nag-umpisa na nga ako mag-training kay Sir Ramil Rojas. So dito nga pala ako nag-training. Dito nga pala yung kauna-unahan kong training dito sa camp namin. So eto na mga kabangis at let's go mga kabangis, at eto yung ginagawa namin sa aming pag-iensayo mga kabangis. Abay dito lahat ginaganap, tapos ay lahat ng pag-uumpisa, lahat ng mga suntok ay aming talaga namin pine-perfect talaga kung paano yung mga galawan, tsaka yung paikot-ikot nga wala mga kabangis, yung pa sirko-sirkong ganyan mga kabangis, abay hindi biro yan, nakakahilo nga yan eh. Sus ko pa. Abay unang training ko nga ay parang ayaw ko na, tapos dito ginaganap namin yung pag-arte namin mga kabangis. So tingnan niyo. Abay pag ikay sumabak sa training na aray ay tatanggalin mo talagang iyong hiya, ay magiging walang hiya ka na talaga. Tingnan mo yung tsura ko, mukha na akong walang hiya, ay tingnan mo ako, di papahuling buhay ay. Alay lumipas ng ilang araw eh, eto na kami. So nagtitraining pa rin kami hanggang ngayon. Ay sus ko pa, ay walang katapusan training. Aray yun nga maganda, walang katapusan training. Talaga ganyan ang gumagaling. Ay balang araw ay magiging artista rin ako, tingnan niya.
2, 8, 2, yun.
Yun!
Ready!
Yun.
Maganda-ganda ng sipa eh. Ikaw kasi pangit eh.
Dito ako pare, di ako mag-video, dito ka lang.
Yeah! Video ba? Ready, action!
Hey! Hey!
Ulo.
Okay lang.
Galing oh.
Okay lang.
Next!
O, try mo to, try mo to si
Galing.
Okay na to.
Bigboy.
Sir Vincent, sige na.
Ako na.
Oo, kaya ko. Action na to.
Ready!
Action! Action! Action!
Tangina, wag na lang kaya natin tuloy yung video.
Ikot ka dito para makita mo ko.
Ayos ah.
Nagkamali ako.
Dito, ikot!
Alam mo, Brad.
Ikot! Yan! No? Parang una, no? Yan.
Ayos, Brad ah. Bida ka na. Ikaw pa director ah.
Oo nga, eh. So, tanga na, ikaw nga. Ready!
Ready?
Action! Ay, sorry!
Ano yan?
Walang iya ka.
Saan na gagawin sa'yo? Sasapakin ka?
Sasapakin ako.
Gago talaga. Cut, cut, cut!
Ready!
Ready? Action!
Hop! Ikot! Hop! Ha!
Puta na nagpapakita ah.
Tangina, mahilig talaga sa ganong ano ah.
Wala magpapakain to ah.
Tapos pagkatapos namin magpa-practice, abay gumagawa na kami ng reels. Aray, tingnan niyo paano kami gumawa ng reels.
Diyan lang, diyan lang. Sila. Okay, go!
And cut!
Abay pagkatapos namin mag-training, abay sasabak na kami sa mga taping. Ay sus ko po, ito pinakamasaya sa lahat ang pagsabak sa taping ang mga kabangis kapag nakapasa ka sa training. Ay ito na nga mga kabangis, at hanapin na natin kung saan agad ang kainan. Yung agad ang hinanap ko eh, kainan agad ang hinanap ko eh.
So marami na tayong na hotel na puntahan dahil sa taping. Kakain tayo. Basement.
Sana all.
Basement tayo. Tara sa basement.
So ayun na nga mga kabangis, at pababa na tayo ng basement.
Red carpet po.
Pupunta na tayo sa ating room at dun sa ating pahingahan mga kabangis. Sasabi sa akin ay nakaredy na daw yung ating pagkain.
Ayoko na.
Abay kasarap na din eh, parang naman sus ko paw. Ay saan ka pa? Itong pinakamasarap na trabaho kapag ikaw ay nag-training tapos ay ikaw ay nakuha, aba ay diretso ka din sa taping.
Let's go, let's go.
Ay mga kabangis, eto na nga mga kabangis at kakain na tayo. Tara, kain tayo mga kabangis.
So, ayun mga kabangis, yun ang pinagmulan ko. So, eto kakain na ako.
Nya.
Kakain na tayo mga kabangis. Dalawang pagkain tayo, syempre. <laughs> So, eto, mamaya taping na natin. Ang gagawin ko ngayon ay matutulog lang dito sa hotel. So, aircon naman. Driver po, ma'am. Ayan, kilala na ako ni ma'am. Pa? Yes, ma'am. Kunin ko pa. Okay. Yun, pinapakuha na sa akin yung damit, yung aking susuotin. So, tara. Pahinga muna ako, pagod lang ako. Bye-bye! So, ayun na nga mga kabangis, ang pinakamasarap <laughs> dito. Pagkakain namin, higa. <laughs> Tulog muna. Wala pa yung ating eksena. So, ganito lang buhay dito sa taping. Pag wala pa eksena mo, pahinga ka muna, tulog, sauloy mo yung script mo. Eh, mamaya, bisaduhin natin yung script natin. Pakita ko sa inyo kung ano yung script. Let's go!
Wait lang, wait lang. Okay na, okay na.
Tapos punta ka doon. Punta ka.
So ayun mga kabangis, napanood nyo yung aming workshop, aming training bago kami nakapasok dito sa mga taping namin. So let's go. Panoorin nyo sana yung Royal Blood and then ito, Abot Kamay Pangarap. Lahat ng sa channel namin, panoorin nyo. Bye!